Inanunsyo pa rin ni Vladimir Putin ang bagong bugso ng mobilisasyon sa Russia, ngunit sinubukan niya itong itago sa pamamagitan ng pagpapanggap na ito ay isang inisyatibang pambatas. Ngayon, may karapatan si Vladimir Putin na tumawag ng reservist para magsilbi sa militar sa Russia at ibang bansa. At ito ay kahit sa panahon ng kapayapaan at walang formal na pag-aanunsyo ng mobilisasyon. At lahat ng ito ay ginagawa sa ilalim ng dahilan na kailangan daw bantayan ng ilan ang mga Russian na oil refinery na palaging inaatake ng mga drone. Bakit pa kailangan ng Ministry of Defense ng Russian Federation na magbago ng patakaran para pwedeng tawagin ang mga reservist kung sasali ang armed forces ng Russia sa digmaan sa ibang bansa? Kasabay nito, pinalalakas ni Vladimir Putin ang banta ng paggamit ng nuclear weapons, ang bagong sandata ng Russia na ipinangakong ipapakita niya pagkatapos magdesisyon ang Estados Unidos tungkol sa Tomahawk. Sa Ukraine, natagpuan ang intercontinental na misil na Burevestnik na may nuklear na makina. Sa pagpupulong, sinabi ni Valery Gerasimov, hepe ng General Staff, na inanunsyo ni Putin ang pagtatapos ng mga mahahalagang pagsubok. Tinawag ni Putin ang misil na natatanging sandata na walang limitasyon sa layo at wala sa ibang bansa. Dagdag pa niya, Russia ang may pinakamalalakas na nuclear forces sa mundo. At nangyayari ang lahat ng ito kasabay ng pagtanggi ni Trump na makipagkita kay Putin at sinabi pa niya na ayaw na niyang aksayahin ang kanyang oras sa isang kalbong diktador ng Russia. Ako si Oleg Alexi Pechii. Ngayon ay ika-26 ng Oktubre sa kalendaryo. Tara, pag-usapan natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Napakabigat ng usaping ito. Pero bago natin simulan ang episode na ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. Doon kami naglalathala ng mga mabilis na balita. At kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link na nasa description. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili ng format na komportable sa inyo tulad ng donasyon, sponsorship o bayad na subscription. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Kaya sa Russia, nakahanap sila ng paraan para dagdagan ang bilang ng sandatahang lakas ng Russian Federation nang hindi inanunsyo ang aktwal na mobilisasyon, kahit na ang mga bagong batas ay dapat tawaging mobilisasyon. Ano nga ba ang nangyari? Ang totoo niyan, mahigit isang linggo na ang nakalipas mula nang aprubahan ng Komisyon ng Gobyerno para sa paggawa ng batas ng Russian Federation ang panukala ng Ministry of Defense ng Russia, kung saan ang mga mamamayan na kabilang sa mobilisasyon na reserba ay maaaring tawagin para gampanan ang mga tungkulin kahit sa panahon ng kapayapaan, kabilang na sa labas ng bansa. Pero ang nakakainteres, sa totoo lang, pwede nang tawagin ang mga Ruso kahit hindi nag-aanunsyo ng mobilisasyon. Kaya ni Putin gawin ito mag-isa, kahit walang abogado, State Duma, o iba pa.
Ang panukala ng Ministry of Defense ay nagmumungkahi ng pagbabago sa federal na batas sa depensa. Ayon sa dokumento, kapag may armadong labanan kontra terorismong operasyon, espesyal na operasyong militar, o ginagamit ang sandatahang lakas ng Russian Federation sa labas ng Russia, tatawagin ang mga reservist para sa espesyal na pagtitipon ng militar. Ang desisyon tungkol dito ay gagawin ng presidente ng Russian Federation at siya lang din ang makakapagpasya kung paano at kailan isasagawa ang mga ganitong pagtitipon. Nilinaw na ang tinutukoy ay mga pumirma ng kontrata sa Ministry of Defense ng Russian Federation bilang reserba. Sa ngayon, ayon sa batas, maaari lang silang tawagin para gampanan ang tungkulin tuwing mobilisasyon o digmaan. Ngayon, binabago na ang batas. At sa prinsipyo, pwede nang tawagin ang mga reservistang ito kahit kailan at ipadala sila sa digmaan. At ngayon, ipinaliwanag na ni Andrei Kartopol, ang pinuno ng komite ng State Duma para sa depensa, na ang mga reservista mula sa mga bayang malapit sa hangganan ng Russia ang unang tatawagin para lumaban. Sinabi rin niya na ang mga reservista ay madaling maipadala sa mga rehiyon ng Sumy o Kharkiv sa Ukraine habang nasa training. Hindi pa kasama rito ang mga sinakop na rehiyon ng Ukraine na tinawag ni Putin na bahagi ng Russia. Nakakatawa, ipinaliwanag ito sa mga Ruso na parang sinasabi nilang inaatake ng Ukraine ang mga refinery ng langis ng Russia, kaya kailangan ng mga tagapagtanggol doon. Ngayon, ginagamit ang hukbo dito, pero dapat sila ang nasa unahan ng labanan. Kakaiba ang rotasyon. Ang reservist ay lumalaban sa Russia habang ang mobilisado at kontrakwal ay nasa Ukraine. Pero para sigurado, isinama pa rin sa batas na pwedeng ipadala ni Putin ang mga reservist sa ibang bansa. Sa madaling sabi, mobilisasyon ito na tinatago lang sa pagtitipon ng mga reservist. Pero paalala, si Putin mismo noong Setyembre nagsabing walang mobilisasyon at lahat ayon sa plano. Naisip nilang paraan para mahikayat ang mga reservist na kunwari pagtitipon, pero ipadadala pala sa digmaan. Habang tumatanggi si Donald Trump makipagkita sa presidente ng Russia at may bagong parusa mula United States laban sa Rosneft at Lukoil, nagsimulang magbanta si Putin gamit ang sandatang nuklear. Kaya nga, ang bagong himalang sandata ng Russia na ipinangako ni Vladimir Putin na ipapakita matapos pag-isipan ng United States ang pagbibigay ng Tomahawk ay ang intercontinental missile na Burevestnik na may nuklear na kagamitan na napunta sa Ukraine. Sa pagpupulong kasama si General Gerasimov at iba pang militar, sinabi ni Putin na tapos na ang mahahalagang pagsubok. At saka tuloy pa, tinawag ni Putin ang Burevestnik na natatanging sandatang may walang limitasyong abot na wala sa ibang bansa. Nilinaw ni Gerasimov na noong Oktubre 21 lumampas sa 14,000 kilometro ang Burevestnik at lumipad ng halos 15 oras. At hindi pa raw iyon ang dulo. Sabi niya, baka walang limitasyon ang kakayahan nito.
Ayon kay General, ang mga teknikal na katangian nito ay nagbibigay daan para mapalipad ang misil ng may garantisadong katumpakan laban sa mga mahigpit na pinoprotektahang target sa kahit anong distansya. Inatasan ni Putin na tukuyin ang mga posibleng paraan ng paggamit nito at simulan ang paghahanda ng infrastruktura para sa paglalagay nito sa sandatahang lakas. Sinabi ni Putin na nasa pinakamataas na antas ang nuklear na puwersa ng Russia at nauungusan nito ang ibang bansa na may ganitong sandata. Paalala rin na unang binanggit ni Putin ang pagbuo ng Burevestnik noong 2018 sa kanyang mensahe sa Federal na Asembleya. Batay sa datos ng kanluraning intelihensya, mula 2017 hanggang 2019, hindi bababa sa 13 beses, sinubukang ilunsad ang misil. Dalawa lang sa mga pagtatangkang iyon ang bahagyang nagtagumpay, at ang isa ay nauwi sa malaking trahedya. Noong 2019 bumagsak ang Burevestnik sa Dagat Barents at sa pagkuha nito, sumabog ito na ikinasawi ng 7 katao kabilang ang mga siyentipiko mula sa Nuclear Center sa Sarov. Ang ulap ng radyasyon mula sa insidente ay tumakip sa Severodvinsk at umabot sa Scandinavia. Ang huling kilalang pagsubok ng Burevestnik ay naganap noong 2023. Noon, sinabi rin ni Putin na matagumpay ito. Binigyang diin na halos tapos na ang paggawa ng naturang misil. At dito, mahalagang bigyang diin ang lalim ng desperadong kalagayan ni Vladimir Putin. Ayon sa mga eksperto, may pagdududa sa bisa nito at mahalaga raw ang pagsusumikap. Ang totoo, ang misil na ito ay gumagamit ng maliliit na reaktor at ito ay isang paksang hindi pa gaanong napag-aaralan. Hindi pa alam kung paano ito kontrolin habang lumilipad at kung anong uri ng radioactive na bakas ang iniiwan nito. Noong tag-init 2020, ang espesyal na sugo ng United States para sa kontrol ng armas na si Marshall. Nagbabala si Billingsley sa panganib ng Burevestnik at hinikayat ang Russia na itigil ang pagsubok nito. At narito ang kanyang sinabi, ito ay walang iba kundi isang lumilipad na Chernobyl. Dahil bukod sa nuclear warhead, ang missile ay may dalang nuclear fuel, maaaring mag-iwan ng radiation exhaust habang lumilipad. At ang pagbagsak nito ay maaaring magdulot ng polusyon sa lugar. At dito, ipapaalala ko kung paano noong 2022 at 2023, sumigaw si Putin na ang Ukraine daw ay naghahanda ng kung anong maruming bomba. Sa huli, ito ang mga ginawa nilang Burevestnik. Dito ko na tatapusin. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat!